Guys, natapos na yung kulungan ko, yun oh. Yan. Nilagay ko na, naka-ready na. May halaman pa sa taas. Excited na ako. Kuhanin ko na yung manok. Papunta na kami dun. <clears throat> Hawak mo. Muna.
Ah.
Video mo dito. Yan.
Yan.
Yan lang. <clears throat> Kuhanin natin yung manok. Tapos, ito. Yan. Ayan na. Yan. Papunta tayo doon. Diba? Yeah. <clears throat> Okay na. Ano oras na, Cho? Ay, maaga pa pala.
Hmm.
Alas dos pa lang.
Kanina alas diyes.
Alas dos.
Alas dos.
Oo. Ang bilis ko lang pala natapos yung kulungan ko. No? Ang bilis ko natapos. May aalagain na ako manok. Wala, wala namang alagain dyan. Paglibangan. Tatakboy na natin yung manok. Sayang. Hmm. Patay, uulanin pa yata tayo.
Hawakan mo. Biglang natakbo eh.
Sagasaan pa ako.
Grasya pa tayo. Ah, naliligaw pa ako minsan dito. Ah, naligaw nga talaga tayo. Ah, hindi pala. Dito lang oh. Ano? Ito, hingi tayo ng ano. Cho, baba, Cho. <clears throat> Mm. Hingi ka na dyan. Tao po. Papahinga muna tayo. Bili muna tayo pagkain mamaya. Diretso na natin sa kulungan yan.
Na. Ayos na lang na lang.
Ah, huwag ka munang bumaba. Nakatakbo pa. Ah. Teka lang. Kulungan natin.
Yung tali ko dyan, paano yan?
Kaya tanggalin muna natin. Kaya na.
Hmm.
Dito. Kulungan yan. Laki-laki. Sawa siya. Iya.
Ba't dito naipot pag hawak-hawak siya?
Hmm?
Ba't di naipot?
Hmm.
Hmm?
Isa muna, isa.
Ayun, sa wait lang ta.
Oh, tumalo na. Isa.
Tanggalin ko lang tayo.
Tanggalin mo. Yun. May bago na siyang tulo. Ano?
Pero tanggal ko yun ah.
Kana, kana, kana. Hawak mo lang. Umipot ba? Hmm, kana.
Yan, nagkala ka dyan sa kulungan mo.
Hmm, bagong kulungan. Ano na, bago naming alaga. Dalawa, mag-asawa.
Biglang umipot ah.
Oo, yun oh. Tsaka bago tong kulungan ko. Bagong gawa. At saka may mga halaman oh.
Inaano yun?